Cancer. Ang cancer ay tumutugon sa pangangailangang kailanganin sa pamamagitan ng pangangalaga sa iba. Ang mga katutubo ng water sign ay may posibilidad na maging sensitibo, receptive, mapagmahal at mabait. Kailangang makaramdam ng katiwasayan ang mga taga-cancer. Marahil ay nangangailangan siya ng maraming pagmamahal at seguridad, lalo na sa tahanan at mula sa kanyang ina. Ang pag-aaral na makabisado ang damdamin ng isang tao ay isang panghabang buhay na pagsisikap para sa cancer na lubos na pinadali ng wastong pagsasanay sa pagkabata. Ang mga cancer ay kailangang mag-ehersisyo ng disiplina sa sarili upang pamahalaan ang mga alon ng mood swings at emosyon. Ang masamang kalooban, kalungkutan, pagkalungkot sa sarili, pagbibigay katwiran sa masasamang pag-ugali, at lahat ng uri ng pagpapasaya sa sarili ay mga bagyo na pinakamahusay na iniiwasan. Siguraduhin alam ng katutubong ito na mahal mo sila, ngunit huwag na huwag kang susuko sa mga reklamo. Maaaring malaman ng mga katutubong nagsasalita ang nararamdaman ng mga nasa hustong gulang. Sa makatuwid, napakahalaga na palaging maging tapat sa kanila. Sa lahat ng mga senyales, ang cancer ang pinakanakatuon sa pamilya at ang pinakanaimpluwensyahan ng kapaligiran. Sa natural na gulong, ang cancer ay inilalagay sa nadir, ang pinakamababang punto, at sa makatuwid ay nagpapahiwatig ng ating pinagmulan at pamana. Ang isang malusog na puno ay dapat magkaroon ng matibay na ugat. At doon nakasalalay ang pangunahing salik sa pagtukoy sa pagitan ng tubong cancer na lumaki upang suportahan at alagaan ang iba bilang isang individual na sapat sa sarili at ang pabaya. Natatakot sa pagtanggi sa cancer na katutubo na nang maglaon ay naghahangad ng seguridad tulad ng isang kumakapit na bading o isang makapipigil na tagapagtanggol sa mga relasyong nasa hustong gulang. Ang mga nativity impression ay maaaring tumagal ng panghabang buhay. Kailangan mo ba ng kalinawan sa kung ano ang nangyayari sa iyong kumpanya o posisyon? Sinusubukang lumikha ng pagbabago sa negosyo at hindi alam kung paano? Well, makukuha mo ang propesyonal na pagkilala na iyong inaasahan. Ang mga psychic sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful para matulungan kang mapakinabangan ang iyong mga paparating na pagkakataon at potensyal. Ang lahat ng mga psychico ay sinusuri bago matanggap. Magkakaroon ka ng tagapayo tanging pinakamahusay. Sulitin iyong oras pag alam kung ano nararapat at hindi katumbas iyong oras at pagsisikap. Magsisimula iyong kinabukasan. Tumawag isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo anim na daan at pitumput pito o bisitahin absolutely psychic dot com.